Sigurado ka bang dito ang daan?
Tanong sa akin ni Noel. Papunta na kasi kami sa dating pinagkampuhan ng kuya niya. Sinabi niya lang sa akin kung ano ang pangalan ng lugar. Eh alam ko naman kung saan kaya kasalukuyan kaming papunta doon ngayon. Oo naman, standby ka lang dyan habang nagmamaneho. Kita ko naman si Iga na natutulog lang sa likod. Parang tao lang din talaga itong kasama naming aso kasi nakakaintindi ng utos. Kaya siguro talagang pamilya na ang turing ni Noel dito. Halos dalawang oras din ang biyahe namin papunta doon sa mismong lugar. Pagdating namin doon, open area pala bago papasok. Sakto na mataas ang sikat ng araw kaya walang masyadong zombie sa labas. Medyo malayo din kasi ito sa maraming tao. Pero hindi lang namin alam kung ano ang mga makakaharap namin sa loob. Bumaba na kaming tatlo sa sasakyan. Katulad ng dati, espada lang ang gamit na armas ni Noel. Tapos baril ang akin. Napag-alaman ko rin na may lahi palang Hapon ito si Noel at naturuan mag-espada ng lolo niya. Kaya magaling siya sa paggamit nito. Katana pala ang tawag sa ginagamit niya at sobrang tulis nito na nakakaputol agad ng parte ng katawan ng tao. Madali kami nakapasok pero ang tumambad sa amin sa loob ng pinaka nakakagulat. Mga sundalong zombies ang nandito at hindi lang basta sundalo dahil mukha ring matataas ang ranggo nila. Kung makikita ay walang wala ang aming katawan ni Noel sa mga maskulado at malalaki nilang katawan. Gaya ng sinabi ko, hindi gaya sa mga palabas ang zombie dito dahil kung ano ang normal nilang lakas ay doble ito kapag naging infected na sila. Kaya paniguradong delikado ang buhay namin nila Noel dito. Noel, takbo na!
Hindi. Kakayanin natin to.
Isa-isa naming hinarap ang mga kalaban. Nakita kong may papalapit kay Noel habang nakatalikod siya, kaya binaril ko ito. Grabe ang lakas ng mga zombie na ito. Ang iba ay hindi mo mapapabagsak sa isang bala lamang ng baril. Naubos na yung mga lumapit pero nakikita naming mula sa malayo ay may mga papalapit pa rin. Hinihingal na rin kami ni Noel. Babaril na sana ako sa likod pero nagulat ako nung wala ng bala yung baril ko. Tang ina, wala na akong bala. Napatingin sa akin si Noel sa pag-aalala. Nagulat naman ako nung tumahol si Igan at pumunta sa isang patay na sundalo. Nakita ko na may baril ito sa baywang niya. Ganon din ang iba kaya kinuha ko ang dalawa at sakto, puno pa ang mga bala nito. Salamat, Igan.
Laking pasasalamat ko na lang dahil meron talagang talino tong asong to. Nagpatuloy kami sa aming pakikipaglaban. Nagkatinginan kami ni Noel at alam kong alam niyang iniisip ko. Alam namin dalawa na mauubusan lang ako ng bala kung iintayin namin na maubos ang lahat na nandito. Kaya hindi na kami nagdalawang isip ang tumakbo papalayo. Kukonti lang ang liwanag na pumapasok dito sa loob. Kaya alam naming sobrang active ng mga zombie dito. Kailangan namin makalabas kagad. Lakad, takbo, at alerto kami tuwing may makakasalubong na infected. Pero nagulat kami noong meron kaming narinig na maraming yabag sa labas. Paglingon namin, napakaraming bulto ng zombie ang papalapit sa amin. Halos labing dalawa ata sila. Hindi namin sila kakayanin sa lakas nila, kaya tumakbo kami. Buti na lang at may nakita kaming pintuan, kaya pumasok agad kami at nilak ito. Hindi namin alam kung ano yung kwartong pinasok namin, pero kailangan na naming takasan ang mga humahabol sa amin. Mabuti na lang at may dala kaming flashlight. Maswerte naman kaming walang infected dito sa loob. Isang bangkay lang. Ang ipinagtataka ko, bakit merong bangkay pero walang infected? Tapos hindi pa nakalak yung pinto. Nang inilibot namin ang aming mga mata sa paligid, merong mga malalaking cabinet. Agad namin binuksan at nagkatitigan kami ni Noel sa nakita namin.
Jackpot!
Jackpot! Sabay na sambit namin ni Noel. Napakaswerte naman talaga namin para magkataon pa na napunta kami sa kwarto kung saan nakatabi ang mga armas. Hindi na namin kailangan pang maglibot upang maghanap ng mga armas. Kinuha na namin yung mga kailangan at ilang mga kaya naming bitbitin. Inilagay na namin ang mga gamit sa loob ng aming bag. Meron kaming nakitang mga bomba, machine gun, mga pistol, mga malalaking baril at kung ano-ano pa. Kinuha ni Noel yung machine gun tas pinuno ng bomba yung bag niya. Nakakapagtakang kaya niya buhatin yung machine guns. Ang bigat nun pre. Nagbitbit din siya ng sandamakmak na bala.
Lalagay ko ito sa Vander natin.
Nakangiting sambit ni Noel. Yung Vander na sinasabi niya, yun yung sasakyan na inayos namin. Ngayon alam ko na, kaya pala kumuha ng malaking baril kahit hindi niya mabibitbit. Ilalagay niya pala sa sasakyan namin. Napatawa na lang ako. Dahil kumuha naman siya ng mga bomba, kinuhaan ko na lang din siya ng dalawang baril at mga bala. Isang five hundred S N W Magnum at isang Akdal Ghost T R zero one. Mga pistol lang ang kinuha ko para sa kanya dahil baka hindi naman siya maalam sa baril at tuturuan ko pa lang. Kumuha naman ako ng tatlong malaking baril at dalawang pistol kagaya ng kay Noel. Mahilig kasi talaga ako sa armas. Kumuha ko ng isang A K twelve, A K forty-seven at isang shotgun na Benelli M four. Lahat ng baril ko para sa mga bakbakan na malapitan. Malaki naman ang bag na dala ko at pangangatawan kaya kayang-kaya kong buhatin ang mga ito.
Kaya mo pa bang bumuhat ng isa, Kel?
Grabe, ang lambing pa rin ng boses ni Noel kahit sa mga ganitong sitwasyon. Ah, oo. Kaya pa naman. Bakit? Meron ka bang trip? Tinuro niya yung pang sniper na baril. Isang M twenty-four sniper gun pala yung gusto niyang ipadala. Nasambit niya sa akin na mas maganda daw kung meron kaming pangdepensa at opensa na pangmalayuan. Sang-ayon naman ako sa sinabi niya. Sabi niya ay ilalagay rin daw niya ito sa sasakyan pero hindi niya ikakabit para madala namin kahit saan. Natatawa tuloy ako para siya nagsha-shopping sa mall. Mga babae talaga. Bukod sa mga armas ay meron din kami mga kagamitan doon na kinuha. May mga malalaking flashlight, may vest, smoke grenade, helmet at iba pa. Doon ay nagpalit na rin kami ng damit para hindi kami basta-basta makakagat. Puno na yung bag namin at tingin naman namin ay sapat na yung mga nakuha namin. Kaya nakapagpasya na kaming umalis pero nagplano muna kami. Nakita naman namin na may bintana at pag tumalon ka ay diretso sa labas kung saan matirik ang araw. Nagkatinginan naman kami ni Noel at alam namin ang gagawin. Binasag na namin yung bintana at pagkatapos nun, tumalon na kami sa labas. Tinted yung bintana kaya hindi maliwanag sa kwarto kahit kita na tirik ang araw sa labas. Pagkalabas ay agad naman kami bumalik sa sasakyan.
<laughs> Grabe. Akala ko talaga hindi na natin malalampasan yung mga machong sundalo.
<laughs> Natawa ako sa sinabi niya, umachong sundalo. Masaya ako na kahit hindi nagiging madali ang mga kinakaharap namin ay hindi pa rin namin nakakalimutang tumawa. Maaga pa naman at wala pang alas dose kaya naisipan namin na maglibot pa para tumingin kung meron kaming pwedeng pagkuhaan ng mga bagay-bagay. Kung saan-saan kami napunta hanggang sa may nadaanan kaming pet shop. Tinanong ko si Noel kung gusto niyang tumigil muna sa pet shop. Ligtas naman dahil nakatutok ang araw dito. Nakangiti naman itong tumango at nakikita ko na rin na nagwawagi-wagi tail na si Igan. Mukhang kahit hindi maarte si Igan sa pagkain ay gusto pa rin niyang makatikim ng dog food. Pagpasok namin sa pet shop ay dali-dali kaming kumuha ng sako at nilagyan ito ng dog food ni Igan. Hindi lang yun dahil tumingin din kami ng mga gamit para sa kanya. May vest na para sa police dog na siguradong magkakasya kay Igan at magsisilbing proteksyon niya. May metallic spike din na collar na pwede niyang isuot para hindi siya basta-basta mahawakan sa leeg. Pagbalik namin ng kotse ay tahol ng tahol si Igan, tuwang-tuwa sa mga pasalubong naming dala. Nakakatuwa dahil ngayon ko lang ulit naramdaman na maging masaya matapos sa mga taon na nandito ako. Para bang nagkaroon ako ulit ng poproteksyonan at makakasama. Alas dos na rin kaya napagpasyahan na naming umuwi. Nag-iba lang kami ng ruta para tumingin pa ng mga bagay.
Teka Noel, gilid mo muna. Hindi ba convenience store yun? Yung nasa gas station. Tiningnan naman ni Noel ang tinuturo ko at sumang-ayon na dun na kami kumuha ng mga pagkain. At least, di naman namin kailangan pumunta sa mall para magbuwis pa ulit ng buhay. Kahit ako dati sa convenience store lang ako nakakuha ng mga pagkain pero madalas din kasing madaming mga infected sa paligid nito kaya delikado rin. Ngayon ko lang napansin yung convenience store na nadaanan namin. Baka kasi dahil hindi naman ako dumadaan masyado sa ruta na ito. May iilang zombie na nasa labas ng convenience store. Pero kitang-kita naman namin na walang zombie sa loob nito. Kinuha ko ang baril at nilagay ang silencer. Isa-isa kong pinagbabaril ang mga zombie malapitan. Pagpasok namin, agad kaming kumilos at kumuha ng mga delata, instant noodles, mineral water, energy drink, yosi at kape na paborito ko, mga sabon pampaligo at kung ano-ano pa. Kung susumahin ang aming nakuha, siguro ay aabot rin ng ilang linggo itong mga nakuha namin. Pagkatapos nun ay aalis na sana ako at aayain si Noel nang marinig ko ang sigaw niya. Laking gulat ko dahil paglingon ko ay nakita kong nakaangat na siya sa ere dahil sinasakal siya ng isang zombie. Isang zombie na kakaibang itsura. Lalapitan ko sana siya nung bigla namang may yumakap sa akin patalikod at sinakal ako habang tumatawa. Sobrang baho nito at sobrang lakas din. Hindi ako makagalaw. Pero maya-maya pa, may narinig na lang akong pagtama ng kung ano. Pagdilat ko ng aking mga mata, pugot na ang ulo ng may hawak kay Noel. Habang yung nakayakap sa akin naman ay nakahandusay na rin at nangingisay-ngisay pa sa lupa habang warak ang ulo na nakatarak pa dito ang matalim na kakaiba na gamit. Bata! Nagulat ako dahil may batang babae ang nakangisi sa akin. Tapos yung isang binata naman na mas bata pa sa akin ay tinutulungan si Noel tumayo. Naguguluhan man ay nagpasalamat pa rin ako. Inaya ko na lang silang sumakay sa sasakyan dahil baka mamaya ay marami pang mga ganong klaseng zombie ang dumating.
Hindi niyo ba alam na may mga ganon?
Tanong ng bata sa amin. Nasa sasakyan na kami at bumiyahe na pauwi. Ayaw pa nga nilang sumama nung una dahil sanay naman daw sila na silang dalawa lang. Pero napilit sila ni Noel. Tapos nakita nung bata na may aso si Noel kaya pinilit niya yung kuya niya na sumama na sa amin. Matagal na raw silang naninirahan na sila lang dalawa. Nakikita daw nila ako minsan pagala-gala pero hindi raw nila ako pinapansin at pinapanood lang. Napagpasyahan naman namin ni Noel na isama na lang din sila sa bahay para mas maging ligtas dahil armado naman kami. Halos sampung taong gulang lang yung bata, tapos yung binata naman, mga labing-anim na taon lang.
Masiyahin yung bata pero tahimik at seryoso lang yung kuya niya. Mabait naman silang dalawa. Kasalukuyan naming pinag-uusapan yung naengkwentro namin kanina. Kakaibang zombie kasi ito. Sa tagal ko dito sa Maynila ay ngayon ko lang naranasan ang makakita ng ganun. Kakaiba ang lakad, pati ang galaw nila, hindi gaya ng normal na zombie. Parang tao sila na kulay puti ang mga mata at may mga itim na ugat sa katawan. Parang tao lang din kung kumilos. Nalaman ko rin na pwede sila sa araw at hindi takot maglakad dito. Hindi ko alam kung ba't ganun. Ngayon ko lang yun narinig at mas alam pa ng mga bata kaysa sa amin ni Noel. Matagal na rin sila sa Luzon. Anong klaseng mga zombie yung mga yun? Maraming tumatakbong tanong sa aking isipan. Mas nakakatakot ba sila? Nakakapag-isip pa ba sila gaya ng tao? Ano ba ang meron sa kanila? Paano sila naging ganun? Ang dami-dami kong iniisip na ang tanging makakasagot lamang ay ang batang kasama namin ngayon. Hindi nyo lang alam pero marami-rami rin sila, sabi ng binata. Sila? Tanong ko sa kanya. Oo, sila. Sila yung mga Noctur.